No, mga kapoki, mag one v one na naman tayo. Ang gagamitin doon namin ay Alice, pre, si Alice, yung tank mage. Yun daw ang challenge niya sa akin, pre. Sinusubukan mo talaga ako sa mga hero, hindi ko ginagamit, no?
We, di nga. Sana all.
Siguro nanonood to, pre. Ito na. O, ayan na. Mage tank.
Oh my God! Wow!
Ayan na, ha?
My kiss grants you immortality or death.
Sinusubukan mo talaga ako, no? Sinusubukan niya ako, pre, kasi alam niya sa mga video natin, pre. Wala tayong Alice ginagamit. Wala ang Alice, no?
My kiss grants you immortality.
Hindi maabot, pre. Trial. Ito na, pagbigyan natin yan, ha. O, Alice tayo, ha. Di lahat parehas ng emblem, parehas ng kategory. Ha, kategory?
Gunggong! Barinig kita sa mukha eh!
Alice to Alice kami, pre. Alice dyan. Alam niya, hindi tayo gumagamit nito pang malupit to. Baka magulat ka, baka magulat ka, pre, ha? Gigil tayo, ha?
Baliw kaya to eh!
Ba't mo ko hinamon ng Alice tayo? Oh, kita mo yan? Hmm. Diba? Nandyan lang, malapit lang.
Hindi, wow.
Ah, ah. Gawin natin tong mage.
Yes, little lamb.
Sinusubukan ko lang yun, pre, kung yun ba yung skill niya. Kung paano gamitin tong skill niya, pre. Kining, kining.
Keep it authentic. Drink directly from the neck.
Hmm, sige. Tingnan natin, pre. Oh. Sige.
Oh my God!
Hmm. Patay ka na yun, pre. Patay ka na yun, pre.
Wow!
Talsik. Talsik, no? Talsik.
<laughs> Galing ah.
Sakit, no? Malupit ba? Malupit.
Dodos por dosin kita.
Alice user to, di mo lang alam. Kaya mo ko hinamon ng ganitong Alice, no?
Kneel and offer your life to me.
Ginagamit ko na tong Alice nung wala pa ang M L.
I enjoy the of blade.
Hmm, sige. Lumabas ka para mapatay ka na naman kita. Oh. Yan ka lang. Pumapalag yan, ha? Hindi ako umuwi yan, ha? Hmm. Oh, sige.
Mga bobo!
Ba't yan, hindi ko nababawasan, ha? Oh.
NANI?
Hmm.
Wow naman!
Hmm. <laughs>
Wow! Wow!
Bakit? Parehas naman tayo ng Alice, ha? Parehas tayo ng gamit.
Magaling kang kupal ka.
Full H P ka pa. Ba't na nadadali ka?
Are you not
Hindi ako umuwi, oh.
Wow!
Hindi umuwi, pre. Ano?
Ngayon may kayabangan to.
Hindi umuwi ito kahit maliit na ang buhay, pre. Oh. Kusang nagdadagdag yan.
We, di nga. Sana all.
Ayan na naman siya, oh. Ayan na naman, oh. Nakapuno na ng buhay mo. Baka uwi ka na naman ngayon.
Gani!
Hmm? Oh, sige. Oh, puno yung buhay mo, ha. Oh. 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 Ah, muntik tayo pre, ah.
Nalilitan ka ba sa akin?
Ah. Uwi na tayo, pre. Uwi na tayo.
Umuwi ka na?
Kunat, no? two zero, two zero. Kunat ba, pre? Makunat. Nagulat ka.
Even your blood can't wait to escape.
Clear muna natin to dito, pre. Para baka mamaya magulat tayo, pre, na natapos na yung tower natin, eh. Natapos na yung tower natin na nandun tayo nakipagbakbakan, eh, no?
Mga walang disiplina!
Ito, pre, yari sa akin to.
Magsipilo ka, ha? Dilaw na ipin mo!
Mm. Mm. Stun, pre, may stun.
Mga walang disiplina!
Oh, ayun na. Ayun na. Nauna, nauna pa tayo, pre. Nauna. Nauna tayo, pre. Nauna tayo, pre. Ano tayo, di umabot, pre. Sayang yun, ah.
Kasalanan mo yan eh.
Sayang, nakauwi, nakauwi.
Sisiw.
Oh, full H P ka na, ah. <laughs> Kala mo, ah. Sige, lapit tayo dito. Hmm. Mukhang hinihigop yata buhay mo, ah.
Ano ka, bakla?
Lagi ka nang umuwi, ah. Takot, pre, tatakutin. Ako isang beses pa ako umuwi sa bahay ko. Ikaw, lagi ka nang umuwi, ha?
Parang may naamoy ako hindi maganda.
何？
Hmm, ha?
お前はもう死んでいる。
Sige. Walang takasan.
Hahampasin kita, ha?
Salamat ka, naubusan ako ng mana, eh, no?
Hmm?
Uwi ka na naman. Ihahatid na naman kita dyan. Lagi ka nang umuwi. Hmm. Hmm. Sige, dito. Hmm.
Kahit sampu pang kapatid mo kasi lalaki mo!
Uwi ka na naman. Lagi ka na lang umuwi. Ha?
Puro kayo pang karnabal!
Ang dami mong minions dito, ha? Ha? Dami, oh, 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 oh. Hmm. Hmm. Sayang, pre, oh. Lagi na lang nakakatakas, pre.
Bakit ganyan na inaasal mo? Ano ba drama mo sa buhay?
Hmm, sige, dito. Palaban tayo. Ano ba yan?
何？
Oh, may minions ka pa niyan, oh.
お 前は も う死んで いる。
Oh, oh. Ay, yari, pre, yari, pre, yari. Ayun na, hindi ka talaga nakatakas ng demonyo ka, ha? Wala na, three zero, pre. Ano, aya ka pa ng aya ng Alice, kala mo, hindi malupit, oh.
Hayop ka talaga!
Naglag pa nga yan, oh. Oh. Ha, naglag pa yan, oh.
Wow!
Oh, gamitin ko na lahat, oh. Cross pre. Oh. Oh my God! Tapos, Alice, malupit ba ang Alice ko? Malakas, no? Mga na ngayon. Kahit di ko magamit ang Alice ko, alam ko lahat ng karakter, pre. Magulat ka dyan, no? three zero, oh. Saan ba yung